Pero okay ra. <laughs> Hello, mga kasuyaers! Panibagong buhay, panibagong chismis! <laughs> So for today's video, mga kasuyaers, no, so magsugba ta ani og karne kay nag-cravings mi ani karne nga gikan po ni sa moang friend. So kay gikan man gud siya mati, no, so nagdala siya karne kay sugbahon daw namo. Since kay Friday man gyud, no, so nindot jud kaayo kana magsugba-sugba, magkaon-kaon, labi nag Friday ning ani nga adlaw, no, so nindot jud kaayo, mga kasuyaers, no. So mao na akong kaubanan, siya ang nagdala ng karne niya. Siya pa jud nagdala, siya pa gyud nagkanang sugba. Pero okay ra. <laughs> Ingana man gyud no, basta ikaw gani magdala gihapon. So ikaw ra gihapon magluto ani inig abot jud, no. So diha, mga kasuya, no, so ato na nang gisugba din ha. So luto-luto na gyud kay siya, no. So medyo ano na siya, kanang naa na siya paig-paig gamay. Pero kulang pa na siya sa luto. Ato pa jud na siyang lutuon. So tan-aw sa itsura o, lami jud kaayo, no. Itsura pa lang lami na. Unsa na lang kaha og mabutangan pa ni og kanang pipino, kamatis, tuyo, suka. Oh my goodness, lami jud kaayo ni siya. Oh, nagamantika siya sa iyang taba jud, mga kasuya, no. So lami jud kaayo ni. So after ana, no, so naluto naman jud siya, no. So diri ana amo na nang gi-slice na sa akong kauban jud, no. So naginahinay na mig-slice diha sa kanang gisugba ng mga karne, no. So salamat dahil kay sa nagdala sa karne, no. Very much appreciated jud, no, sa imong pagdala og karne. Salamat kaayo. So malibre na pud among sudaan ani, charis. <laughs> Pero okay ra. So ingana na na siya, no. So ako na siyang gitilawan, lami gyud kay siya, no, bisan pag wala og kanay walay tuyo, walay kanang mga ano sauce, no. So lami gyud kay apon siya, no. Kay templado man gyud pud na siya daan ng karne bago siya gisugba. So sa ganahan sa akong mga video, no, so please follow, like and share, no. Ug pag-comment og asa ni naabot. Bye bye.